Yan po si tatay ay naglilinis na ng mga pahingi po na ulam nila Melot. Galing po yung Zambales. So yan po, at kami ay nabahaginan ng mga isda galing sa Zambales. At ito daw po ay isdang uwak, ang tawag po sa kanila. Pero tatay, ito meron din ba ganito dito sa atin?
Ay, wala, nakalubos sila.
Ha? Wala na ito dito?
Wala.
Ah, wala pala dito. Ha? At yan po, marami rin pong bigay sa aming pusit. Yan po ay may kapartida si Kuya Luloy at si Kuya Makoy. Ay dito na lang din po daw sa amin lulutuin.
Kuhan ang kuhan. Ito, lagayan ito. Tapos na, kunin mo yun. Kasi kunin mo yung bahay na yan, anong kinain, ikaw parang may kuyong. Yeah, yeah, yeah.
Pap, para, pap, para, pap, pap, pap.
Yan, ito nila niluluto. Una, di amin alam, may kain na ng kain.
Dati napakaganda.
<laughs> Tira.
Araray! Araray! Mama, putulan mo na ng kuko si Nene. Putulan ng ngipin si Nene.
Wala laman. Pero wala laman. Ang lahat.
Guys, at naghihiwa na po si tatay ng rekado. Rekaduhan na po ni tatay yan. At ipapaksiw daw po ni tatay yan. Tinatawag nilang isdang uwak. Yan po. Lang na po ni tatay. Yan po si tatay po uli ay nag-prepare po ng rekado uli. Ito po naman para po naman sa ating lulutuing pusit. Yan, ito po naman yung pusit na lulutuin po naman.
Yan po, at magluluto na po si tatay naman dito ng adobong pusit. Yan po, at gigisa na po si tatay.
Kaya mo naman dahil kami sino.
Sariwang sariwa po itong ating pusit na galing Zambales.
So yan po, thank you. Thank you so much kay Melot at kay Bal sa pasalubong sa amin.
Na.
Po, lalagyan na po ni tatay ng toyo. Yan po ang ating adobong pusit. Fresh from Zambales. Ayun po, at ayun po, iigahin na po lang itong ating adobong pusit at ito po'y luto na.
Maganda yung iya.
Paigahan na po lang ng kaunti daw po. Ayan po. Tumpak po yan, sariwang sariwa. At ito pong ating isdang uwak ay yan po, luto na rin po.
Sa uwak pa nga di bibili ng dalawa. Tapos ko. Ano eh?
Yan po, at luto na yung ating isdang uwak.
Meron na kita tulog ba mang isda? Meron yun.
Ah.
Meron naman pa ko.
Ano?
So yan po, si Nanay mauna nang kumain. At kanya pong lalasahan na ang isdang uwak.
Ito pa nakalagay yung pusit sa ano. Kakain na ako. Sinini may gitna tulog pa. Ano yung magigising na naman iyon.
Ah, espada, parang uwak.
Parang nga espada daw nga ito itim nga laang.
Aba, hindi, kaya may buntot ay, ang espada tilos.
Ah. Ito ang haba nga kaya ito.
Ito maganda alisin ang tinik. O, yung hapawin mo lang ibabaw. Ah, maganda, hindi makakatinik.
Sabawan kung marami daw ganito siya dahil.
Tinik mo malaman.
Sarap ang laman.
Ah, ay talagang malambot niya. Yan daw ay magandang pisbuling.
Ba, makapal pati. Oo.
Ah, ito walang tinik.
Ano yun, pati malaki ang ano, eh.
Walang tinik yan. Nasa ibabaw lang. Ay, nasa isipin yung ibabaw.
Dito po sa amin ay walang ganay, anay. Ano nanay, masarap.
Napakasarap.
Mm. Parang espada.
Kasi mas makapal nanay, hani, ang laman.
Mas makapal ang laman nito. Espada.
So yan guys, so tingnan ninyo yung tinik niya kahaba.
Sa tao natin.
So yan po, at sila tatay nauna nang kumain. At ang ulam po nila ay yung isda, yung nauwak.
Mawak.
At dahil nga po sila tatay ay nagkain na daw siya ng pusit doon, bawal masobrahan. Kaya next time na lang ulit si tatay mag-uulam. Ani tatay? At kami naman po ang kakain ngayon.
Kain na!
So yan po, at second batch kami kakain. Ayan, pusit. Thank you po.
Pusit from Zambales.
Pero masarap yun, Jackie.
Maraming salamat sa kay Melot ni Bal sa pasalubong. Kain po tayo.
Sagot.
Father. Sarap.
Hindi ba yung pusit na kuwan? Nukos?
Di walang nukos doon.
Ah, talaga.
Pero may ang nukos nasa bandang tabi sila may namimiss sa laot, malayo. Halos daw ay mahigit 3 oras takbuhin.
Aba, malayo han eh.
Oh, parang hindi dito.
Parang pala yun eh.
Oh.
Eh, sa, ano,
Kaya layo kanila diretso. Palaod.
West Philippines na yun.
Taiwan daw yun.
Ito na, sa may West Philippines eh. May bao di Masinloc.
Kitang-kita mo nga yung araw na nalubog sa tubig.
Dito hindi. Ay, hindi taan.
Ah, dito bundok ang nilulubugan. Ay, doon, pag nandun ka sa mismo mga playa, at nasa tubig na.
Oh.
Walang bundok ay. Wala kang makikita bundok.
Ay, dito naman sa atin, pag sisikat ng araw, doon mo makikita yung galing tubig.
Oo.
Dito malulubog ay.
Ay, si Tilat kakain sa kanila. Ay, sa pakain.
May maganda. Pakain ko na. Bibilang ko ulam.
Ay, yakan, may pusit diyan. So, wala pa ulam. Doon may pusit din ang ulam nila.
Yung ano ko, hindi na tinik, may isda. Ano daw naman yun?
Tingnan mo isda.
Yung isdang ano ah.
Uwak.
Uwak.
Espadang. Baka yun ang pinaka-espada sa kanila.
Ay, walang pukot daw doon.
Wala daw. Bawal.
Bawal doon.
Bawal doon. Dito na sa atin mana.
Kaya tatay nakakalaki ang isda dun sa kanilahan eh.
Hindi man yata nalaki talaga espada. Saka yung
Aba,
No.
guliyos.
Ay, nag-ilaw.
nalaki yun.
Nalaki ng mangilaw.
Ah?
Nakita mo yung espada pinapakita sa TV. Baka ito tangan din sa kawali ah. Ang lapad ay mga ganito ah.
Ah, oo nga.
Ay talaga nga sa lalim na yun.
Lalim daw yun.
Ay yung nangarito sa tabi napapahuli ay halos ay mga 5 dali. Ang kakapal.
Ang sarap ng sili.
May mangilo. Ay dito may walang nahuli. Aba, nung ko sa umiri lalaki lang ang espada doon. Yun, ano.
Aha.
May kanin pa doon sa isang kaldero. At ako magsasaing.
Nasinay doon ng pusit.
Ha? Sit ah. Tuloy.
Ano?
Namatay ng mga sound system.
Baka yun ba?
Huwag pa kayo ng kanin, may kanin pa doon sa isang kaldero. Sabi nung tao. Huwag sasalang na. <clears throat> At mami gusto kumain.
Yung pusit naman din sa ate aswang han eh.
Yung malalaki.
Mapang.
Ang pusit doon walang pangay. Ako ito ka, dito ka doon, maduti maamoy.
Yung pong malalaki. Ang magasarap palang luto ganito. Ano?
Pag doon nga doon, buhok sa misteryo, niya puti ng mga pusit.
Yung maano lang.
Mga masariwa, sariwa naman.
Ang pagkapula daw ay makuha na sa hindi na sariwa.
Ay matagal na.
Pero yun yung ginagamit ko pagkuhan. Hindi man ganyan. Ang tawag doon na yung binabalot ng harina.
Kalmar.
Doon. Parang hindi ko na nangunguya. <laughs>
Yung mga, saka yung mga isda. Hindi niya alam sila ng huli, ng tunat, ng huli. Ay, ulo lang ang alsin at isisidyak doon. Yung katawan ay dadalhin dito.
Ano tiyo? Tuna. Maalam din.
Pati yung asawa nung nagbablog ay
Oo, tagal sila yung mga mamimiwas. Mga pamangkin na namimiwas.
Kasi marami nang doon naglalangoy.
Naglalangoy. Iba wala, sawa na yung mga taga roon, iba yung mga dayo.
Tayo gumala doon.
Ay, magandang langoy, pag ganitong buwan.
Sarap nga magala doon sa kanila. Kasi may napakamahal ng pamasahe.
Pag may service na han, tayo bumili ng karating.
nakakabili na si Jenny.
<laughs> Bibili-bili.
Natututo lang mag-drive daw si Jenny. Pero maalam.
Ako nakikisakay na lang. Kung magkano pamasahe, 50% discount. <laughs>
Kaya rin makagayak nga.
Pwede namang ano mag-commute yata kasi.
Sila sakay, pagdating sa kuha ng sakay papunta roon.
Batangas na lang ako. Pag magkukumit ka din lang.
600.
Hindi mahirap magkumit.
Ang pasayang isa?
O pagsakay mo doon sa sakay, punta sa kanila.
Sa Manila.
Ay, dito pa.
Ay, oo.
Manila.
Abay, libo.
Mura.
Libo eh.
Hindi mahigit. Ay, doon lang sa kanila, balik ka lang, di to na. Ay, yung Infanta. Legarda.
Ayun.
Ang bagal sa krudo. Pagka may sasakyan.
Doon daw may magandang pinupunta, sabi ni Juan. Sila nagpunta lang, nagpicnic doon.
May isla, may isla.
Oo, may pinunta natin.
Sabi ni Uwit, banda rito ni Nabal. Pulo daw.
Ay.
Pulo daw yun, iya. Napakaganda na. Doon daw pati may kibit. Ay, hindi niya kilala din ang kibit ay, nung taga Zambales. Katira lang doon sa malapit ng may kibit. Baka doon kilala.